Hi, Paps. Alas, anong oras na nga pala? Kauwi ko lang. Alas 6. Alas 6 na pala. Sakto. Alas 6 ako umalis. Alas 6 din ako <laughs> nandito. 6 to 6 ah. 6 to 6 tayo sa labas, mga paps. Biyahe. Tingnan nga natin yung ano.
Kaibigan kita eh.
Tingnan nga natin, Paps, yung ating kinita sa araw na to. Nakamagkano kahit medyo matumal. Kahit papano, may kinita pa rin. So ito yung, ayan, Paps, tingnan natin, naka-off na tayo. Open natin yung ating earning. So ayan. Nakailan booking tayo? 1.7 yung nandyan kasi kasama na yung incentive natin kahapon yan eh. Pero ito yung kinita natin ngayon. Naka 20 rides tayo. At ayan, 20 rides. So ayan, 1.5 kinita natin. Umalis tayo dito sa bahay alas 6 ngayong umaga. Dumating rin tayo dito alas 6 din ngayong hapon. So ibig sabihin, 12 hours tayo sa labas. Yung oras na ginugol natin sa labas. So, unang booking natin, tingnan natin. Nagkaroon tayo ng booking alas 6:26, 6:26. Ayan o, sa baba. 6:26, yan yung unang booking natin. Tapos last booking natin ay 5:07. Tapos ng booking na yan ay umuwi na tayo. Galing Philcoa, Philcoa yung last ng drop off ko eh. Papunta dito, umuwi na tayo kasi inulit ko yung aking destination. Pag open ko, bigyan ba naman akong pa-Cubao? Naka-destination ka na papunta rito, bigyan kang pa-Cubao. Ayun, in-off ko na lang ulit. Hindi ko na kinuha. Naka-off na yung destination ko pauwi. So, ayan guys, ang kinita natin. Tapos, pakita ko sa inyo yung ating incentive pala ngayong araw na to. So, yung itong ating ano, yung reward ride tracking ay makukuha na natin yung platinum. Platinum ay limang booking na lang. Magiging platinum na tayo bukas, 28 pa lang. So, kayang-kaya na natin yung platinum. Pero yung tinatawag nilang Itong, ang tawag tong isa, maging alamat. Alamat tire, itong alamat tire, ito yon yung pang-apat na dito sa dulo. Ay 450 rides yan. Eh, tingnan natin kung abutin pa natin hanggang katapusan yung alamat na yan. Mukhang malabo na. Pero yung platinum, kayang-kaya na natin yan kasi limang rides na, platinum na tayo. Tapos, ang incentive natin nakuha ngayong araw, ito, yung umaga natin, 5 to 10, nakalimang booking lang ang pumasok eh. Limang booking lang pumasok. So sa lima, 30 pesos lang nakuha natin sa 5 to 10. So alas 6 na tayo lumabas nun eh. Nakalimang booking pumasok. Tapos ito yung atin 10 to 4 naman. Alas 10 ng umagang alas 4, ilang booking tayo. O ayan, naka 12 booking, sayang, isa na lang, hindi pa umabot hanggang 13. Kung naging 13 sana, mayroon sana tayong 300. So dahil hindi tayo umabot ng 13, ang nakuha lang natin ay 150, pasok lang sa 10 booking kasi naka 12 tayo eh. Ayan o, isang booking na lang, hindi pa pumasok sa alas 4. So yung guys, mayroon tayong incentive ngayon ng 180. 180 ang incentive natin ngayon plus yung kinita natin kanina. So ayun mga paps, pinapakita natin yung kitaan pa ngayon ni Move It. Okay pa naman si Move It ngayon. <clears throat> So yung guys, okay pa naman si Move It ngayon at kahit pa paano kumikita pa naman. So yun lang guys.